Ayan guys, nakita nyo ba? Umuusok-usok pa yung mais. Magmumukbang po tayo ng mais ngayon. Actually, itong mais na to is binili ko doon sa dialysis center. Kasi may nagbebenta. Ito lahat binili ko 35 lang, 5 pieces kasi by supot-supot. And then, 3 for 100. So, bumili na ako ng tatlong supot. Sa isang supot, 5 piraso. Ayan. Nakabili na ako last time. Sobrang tamis. So, Usok-usok pa, oh.
amazing!
Yeah, usok-usok pa. Uy. Okay, mukbang tayo. So, ayan guys. Mukbang-mukbang na tayo. Oh, nakita nyo ba? Umuusok-usok pa. Umuusok-usok pa. Umuusok-usok pa. Oh, ang laki. Mukbang tayo, guys. Mukbang. Ah! Mainit. Second try. Ano ba to? <laughs> Yung upuan ko. Ayan, mainit kasi, guys. Saan yung ano? Oh. Sobrang init pa. Ah. Tingnan mo, hindi ko pa tinanggal-tanggal to. Okay na yan. Ah. Kasi, pag hindi rin mainit kainin, hindi na masyadong masarap. So, masarap talaga. Umuusok-usok pa. Parang isa o dalawa lang maubos ko. Kung kaya ko maubos tong lima, ano kayang award ko? <laughs> Sarap. Sobrang init. Hello, ka-DDCI. Ito, naluto na yung mais. Kain na tayo. Sarap. Sobrang sarap. Mainit-init pa. Woo!
Ay, ang init. Harap. Harap. Ayan guys, yung kasamahan naming watcher nagbebenta nito. Mura lang kasi sa kanila naman, sarili lang nila. Imagine ka 5 piraso, 35 sa isang supot. Kung bibili ka ng tatlo, 3 for 100. So, 100 na binili ko, di ba? Ang laki-laki nga ngayon. Last time, medyo maliit-liit pa nito. Sarap. Mahal, kain ka na. Mainit-init pa din.
Wala, pasok.
Sarap. Tumulo yung sipon ko sa init. Usok-usok ba? Malaki siya ngayon, mahal. Kaya parang isa or dalawa lang, ubos na, ano na, busog na. Kain ko na, pwede na kain. Umuusok-usok ba? <laughs> Sarap.
Sarap. Ah.
Ito yung gihugasan mo?
Yeah. Sarap. Ayan.
Ano?
Siguro dalawa lang maubos ko. Pwede na lunch. Sarap naman, no?
Mm.
Guys, minamadali kong kainin kasi kahit dalawang piraso lang kinakain ko, mahaba na yung time. Kaya mabilis mami kumain. At saka masarap. Mas talaga. Yung daddy ko kumain na dun. Sarap, mahal. Buti na lang, original lahat to. Wala po akong fake. <laughs> Blessed po kasi original lahat ng ngipin ko. Pinapawisan na ako.
Ma'am, isa.
<laughs> Ayan o.
Tapos piso.
Guys, pinapawisan ako kahit naka-aircon ako. Kasi mainit. Minamadali pa ni Mami G. Busog na. Kaya mo dalawa?
Hindi na.
Hindi kaya ni Daddy yun ng dalawa. So last time yung binili namin, maliit konti nito. So nakadalawa kami. Ito guys, nakadalawa ako pero pipilitin ko, ubusin ko na to.
Kaya na. Hmm? Hmm. Saan ka galing?
Si Kuwi nagrereklamo. Yung pusa ko. Sarap.
Yan, hanggang dalawa lang tayo, busog na. <laughs> Bye-bye! Thank you for watching. Bye-bye, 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 bye-bye. Ay, DDCI! Paghuman sa mais, maniudto ta. So, kinsa ba'y maniwang ani? Wow, guys. Sarap kaayo, guys, oh. Sarap kaayo nga unta. Oh, ang lubot na itanglad. Wow. Wow. Luto ni Ganggang. Omal. No? Asa tong sausawan?